Hello. Yan, mangunguha tayo ng gulay. You know, grabe kami yung gulay ko. Yan, samahan niyo ko. Mamimitas po tayo. Actually, naumpisan ko nang magmamitas. Yan oh, grabe kadami oh. Yan, grabe. Oh, grabe oh. Kahaba, kalalaki. <laughs> Ayan oh. Yan. Oh. Tada! Diba nakakatuwa, no? Nakakatuwa kapag may ganito kang halaman, yung pinaghirapan mo, di ba? Mabilis lang naman. Patubo ka lang. Konting dilig-dilig lang. Tapos hayaan mo na. By nature's na lang ang tutulong sa'yo. Yan. Malakas ang hangin kahapon kaya medyo may mga nalaglag na ano, may mga nalaglag na bunga. You know? Yan. Actually, nampisan ko ng mamitas kanina. Yan, oh. Oh, yan. Grabe, gugulay ho natin. Ano? Grabe, oh. Nakakatuwa. Yan, oh. Oh. May mga bulaklak pa, may mga maliliit pa. Sana lumaki agad ang mga to bago mag-winter. Para hindi naman masayang. Ito, dami pa, oh. Dito sa gilid. Ano? Ano? Nasa gilid-gilid, oh. Yan. Tapos, ang dami pa dito sa gilid. Ayan, oh. Ayan, oh. Mostly mga maliliit pa rito. Oh, nasa ilalim. Mga maliliit lang sila. Yan, lumaki agad. Yan. Ano? Grabe, andun sila. Maliliit pa. Yan. Sana lumaki agad. Ano? May mga bulaklak pa. Yan. Grabe, oh. Yan, nakakatuwa. Bango. Ito. Kunin na rin natin to. Ayan. Tapos iluluto natin. Ayan. So, ito, pechay. Ayan. Tumubo lang siya. 2 years ago na nagtanim ako ng maraming pechay. Tapos, may mga tubo-tubo ngayon. So, hinayaan ko lang. Ito. Bibigyan ako ng seeds para itanim next year. Ayan. So, yan. Samahan niyo ulit ako mamaya para iluto natin to. Di ba? Yan. Ganda ng araw ngayon, ah. <laughs> Yan. So, dinig na dinig mo yung ano, yung daloy ng river.
Ano? Grabe, ang ganda ng ano. Ang ganda ng bulaklak na to. Yan. May magic ako sa pag ano eh, sa pagtatanim. <laughs> Green fingers daw. Yan. Meron pa akong ano ah, poinsettia. Sabi nila, pagkatapos ng December, mamamatay daw. Pero 2 years old na siya. Hanggang ngayon, ang lago pa rin. Yan. Napalaki ko. So, ayun. Samahan niyo ulit ako na magluluto. Yan. So, siguro tama na to kasi ako lang naman mag-isa ang kakain. Yan. Yung anak kong lalaki, hindi siya vegetarian. Mostly mga karne-karne mga yan. Okay. So, tara, luto na tayo.